Ba yung labahan dito? Ako na magtutuloy.
Ay, grabe mga kalingap.
Kuya Eds, wag.
Don't touch me.
Ay, ay! Nag-holding hands!
Nakabigay na ako, ha?
Kuya Eds, ako po na lang lalaba.
Ay! Ay! Hawakan ulit ang kamay! Ay, mahawak ng kamay! Ay! Ay! Ah!
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga kalingap! Welcome back to my YouTube channel, is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like ka updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre ni Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na ngayon lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga kalingap, ano, malapit na malapit na nga po, ilang araw na lang ay birthday na po mga kalingap ng baby ng ating minamahal na Kalingap Rab at Jacq Tapia Matubang na si Baby Rabbi. Ano, ito po yung first birthday po ni Baby Rabbi, kaya kaabang-abang po ang mga kaganapan, lalo na po mga kalingap, yung tulad po na sinabi ko nung nakarang update sa inyo, ang magiging birthday celebration po ni Rabbi ay isang cosplay team mga kalingap. Ibig sabihin lahat po ng a-attend dyan ay naka-costume ng pang-anime. Kaya kaabang-abang dahil makikita po natin dito mga kalingap ang ating mga kasamahan sa K-Boys, Team Kalingap, kahit po batanda, bata, babae, lalaki ay siguradong naka-costume. Ano nga ba mga magiging costume? So abangan po natin yan sa magiging vlog po ni Kalingap Rab kaugnay sa birthday po ni Baby Rabbi sa darating pong Biyernes mga kalingap. At ayun nga mga kalingap, ano, huwag na po natin patagalin dahil bibigyan po natin ngayong araw ng reaction video mga kalingap yung vlog po kahapon ng bagong nagsisimulang love team sa Team Kalingap. Ito po ay nakakilig din mga kalingap, parang JomCar sa kilig mga kalingap dahil makikita po natin na medyo totoo po mga kalingap yung kilig po na pinapakita po dito ni Veancy sa kanyang Kuya Edu mga kalingap. So huwag na natin patagalin, pabigyan natin ng reaction video ang bagong tambalang EdCy. Ano pang hinihintay natin? Tara panoorin na po natin in 5, 4, 3, 2.
Alam mo, Veancy, huwag kang mahiya yung mga ano, at ano yung para mas marami pang sumuporta sa'yo, no?
Ayun na.
Ano, nandito lang ako, matulong ako para mas maano, mag-improve pa yung pag-communicate mo.
Yee! Iba yung mga tinginan mga kalingap.
Thank you po.
Kinikilig si Veancy Kuya Edu nyo.
Yun lang. Maganda ka naman.
Yee!
Para ka naka-makeup ka nga ngayon.
Hmm.
<laughs> Mabait.
Hindi po.
Kulang ka lang sa ano, sa tiwala sa sarili. Kaya mo yan.
Okay lang, kahit anumang sabihin mo, wala namang pakil kami, okay lang yun.
Grabe, pinapalakas po ni Edu yung loob ni Veancy mga kalingap.
Nandito lang kami para sumuporta sa'yo, siyempre. Ayos. Na.
Nahihiya si Veancy na kinikilig.
Dito ka na matulog. Ano? Bagong taon na, bagong taon na. <laughs> Sa'yo.
Ano po?
Ha?
Hindi pa po tapos yung ano yung sa lalamunan ko.
Basta. Ubo. Marami ka siguro kinain. Huwag ka masyadong magkain ng kung ano-ano. Ano, mga matamis. Iwas muna. Saka huwag ka muna maglaba. New Year na New Year, naglalaba ka. Tapos nagbabagyo pa. Ako, magkakasakit ka niyan.
Hindi man po.
Nasaan ba yung labahan dito?
Hmm.
Ako na magtutuloy.
Ay, grabe mga kalingap.
Kuya, I'm sorry.
Don't touch me.
Ay, grabe! Nag-holding hands! Ay, grabe! Nag-holding hands sila!
Ang bihira. Sino ko na Beyonce?
Grabe! Ano nangyari? Kinuha ni Veancy yung kamay? Parang pinipigilan?
Asa yung labahan, Beyonce?
Hindi po.
Ha?
Ako po ano.
Grabe, nag-holding hands!
Tigilan mo eh.
Ano po yan, sir?
Ay, ang dami pala. Ang dami. Ang dami mo na, bro.
Ay, matulong si Edu sa paglalaba mga kalingap kay Veancy, oh. Grabe.
Tatapusin ko na ba ito? Papahinga na ba ako dito?
Grabe mga kalingap, may mga simpleng ano ah.
Try ko lang, ha?
Ay, grabe si Kalingap Edu, tumulong sa paglaba.
Tama ba ang ginagawa ko?
Huwag na po, Kuya Eds. Ako po maano.
Ha?
Tingnan niyo mga kalingap yung kamay ni Veancy nakapatong sa tuhod ni Edu.
Ito na. Dapat nagpapahinga ka, may sakit ka ba?
Hindi po.
Tingnan niyo. Oh, oh.
Ano?
Ha?
Oy, dumidikit sa tuhod.
Nag-ano?
Dumidikit sa tuhod yung kamay.
Ha,
Tingnan niyo mga kalingap, pansinin niyo yung kamay ni Veancy.
Doon ka na po. Sa ano? Sa loob.
Kinikilig yung K-boys natin, oh.
Saan?
Sa loob.
Ay.
Yee! Nag-aagawan yung dalawa ng labahin, no?
Okay lang. Ano ba naman na ano, na ilang ka?
Yee!
Nakakahiya po yung mga damit ko po yan. Wala yun.
Ang cute ni Veancy mga kalingap.
Ano?
May chemistry talaga sila ni Edu mga kalingap.
O, ayan o.
Grabe ang EdCy, ah.
<laughs>
Okay na. Nakatulong na ako, ha?
Kuya Eds. Ako po na yung lalaba.
Uy! Uy! Hinawakan ulit ang kamay! <laughs>
Ha? Grabe.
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 Hinawakan ulit yung kamay ni Edu.
Ano? Napaka-helpful ko talaga, no? Bakit maglalaba ng ganito?
Napaka-helpful.
Nag-aalala mo kami, eh.
Kinikilig si Veancy, oh.
Ay.
Kahit si Edu, kinikilig na rin, eh.
Kaya mo, nagbabagyo na. Paano ka niyan pag nagkasakit ka?
Grabe. Lakas ng ano, parang babagyo, ah.
Baka ako magtuloy niyan.
Grabe, parang uulan.
Mga pumunta pa ako dito dyan sa inyo. Maglaba.
Yun, iba yung mga tingin ni Veancy. Iba yung mga tingin niya ni
Ano?
Ano po, mamaya ako na lang po yan.
Edu.
Ano pagpapatuloy po.
Mamaya na? Tara na. Sige na. Upo na tayo. Mamaya mo na yung tapusin.
Bagay sila mga kalingap. Grabe, may chemistry.
Ano ba yan, si? Okay ka lang?
Opo.
Ha?
Parang lalo ka magkakasakit pag nandito kami.
<laughs>
Grabe kasi nung sobrang kasasipag, nagbabagyo, ano?
Grabe, sipag ni Veancy mga kalingap.
Nagbabagyo.
Maglaba kahit bagong taon, no?
Tama lang. Huwag ka maubusan ng labada.
Tayo mo na lang mag-okay yung panahon bago ka maglaba.
Grabe.
Gusto mo, bili na lang tayo ng washing machine.
Oy, grabe. Bibila ni Edu ng washing machine.
<laughs> Ano, wala kayong washing machine dito?
Wala po.
Wala.
Ay, kaya naman pala, ano?
Hindi.
Manual?
Kaya nga, manual, mapagod yan.
Kamay?
Tingin nga ng kamay mo kung ano, kung magaspang.
Grabe, mahirap yan. Mapagod yan.
<laughs>
Ay, mahawak ng kamay. Oy! Oy! Oh!
Ay, grabe nga.
The golden hands!
Mas maano pa sa'yo, mas maano pa ang kamay ko sa'yo.
Grabe, nagano sana sila kanina, oh.
Grabe.
Sobrang sa laba?
Kaya nga, sobrang sipag mo.
Grabe, bagay na bagay ang Veancy at Edu.
Sobrang sipag ni Veancy. Sobrang rough.
Ay!
Oo nga, grabe.
Ba't di ka nag-gloves?
Grabe.
Oo nga, gloves. Mag-gloves ka?
Di bagay sa'yo.
May gloves na pang laba?
Masisira ang kamay mo.
Hmm.
Sanay mo na po ako, Kuya Eds.
Ay nako, di pwede.
<laughs>
Hindi mo pwede sa kalingap. Dapat inaalagaan mo sarili mo.
Grabe mga kalingap! Ang lakas ng ulan ngayon pero grabe.
Nag-aalaga sa'yo, no?
Ang lamig.
Yan sa'yo.
Kinikilig ako sa dalawang to, grabe.
Inaalagaan ka ba dito?
Aba.
Inaalagaan ka ng tama?
Malaki na po ako.
<laughs> Malaki ka na.
<laughs>
Malaki ka na?
Ang cute ng dalawa mag-usap.
Okay lang.
Iba yung chemistry.
Hindi na po ako hindi na po kailangan alagaan.
Hindi na pinalagaan.
Si Edu nang mag-aalaga.
Tama yan.
Yehey!
Independent. Siya nga pala, panganay ka. Tama yan. Maging magandang ano ka, ehemplo sa mga kapatid mo.
Kape na kami, Kuya Eds.
Hmm?
Kape po.
Di ako nakakape. Oo nga.
Malamig po yan.
Ha? Titrain kita magpag-usap.
Ititrain makipag-usap.
Magtatawa. Uy. Tulungan mo naman ako magsalita. <laughs>
<laughs> Ayan, mawawala din ang hiya niya ni Veancy pagtagal-tagal.
Yan, interview mo kaya ako.
Basta palagi lang sila nag-uusap. Sa umpisa lang yan, parang si Carla dati, di ba mga kalingap?
Interview mo kahit anong tanong. Para masanay ka.
Sige po. <laughs> Kamusta ka naman na po?
Kamusta?
<laughs>
Okay lang ako. Dati lang. Lalo pa nagbago simula nung kakapasok ko, puro, puro tulong. Kahit bakasyon.
Ikaw?
Grabe itong dalawang to.
Okey lang din po.
Iba rin ang chemistry mga kalingap.
Ano pa? Yung mga tungkol sa akin, baka gusto mong maano, malaman din. At bihira lang din ako mag-open sa mga tao, sa mga kasamahan ko. Baka may gusto kong malaman. Huwag yung mahirap pa.
Ilan po kayong magkakapatid?
Dalawa lang. Babae yung bunso, ako yung panganay.
Ah, panganay din si Ed.
Parang ikaw, babae ka lang. Baliktad.
Ang dami pang kapatid. <chuckles>
Ah, maraming kapatid.
Ano pong paborito mo anong pagkain?
Hindi ako kumakain.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Paboritong pagkain, ano ba? Hindi ako mapili eh. Siguro tinola. Tinola. <laughs> Ikaw, anong gusto mo?
Lahat po. <laughs>
Lahat na ano?
Wala, di man din po ako mapili sa
Grabe mga kalingap, kinikilig ako masyado. Iba rin mga kalingap yung chemistry ng EdCy mga kalingap, talagang iba yung magnetic power talaga ni Edu na nadadala niya yung nilalove team sa kanya na mas magkaroon ng chemistry yung kanilang mga ganyan, yung mga scenes. Talagang nakakatuwa mga kalingap kasi makikita po natin na talaga nakamove on na mga kalingap si Edu. Talagang bukod sa JomCar, sa Cedrose, ay meron po tayong ibang aabangan mga kalingap na talagang ibang chemistry din mga kalingap ang hatid, ibang good vibe, ibang kilig. Itong bagong love team nga mga kalingap na EdCy mga kalingap na binubuo ni Kalingap Edu at Veancy. So sana po mga kalingap ay kung ano po yung suporta ang ibinigay po natin sa mga nakaraang love team, sa mga ibang love team, ay bigyan rin po natin mga kalingap ng mainit na pagtanggap, pagsuporta ang tambalang EdCy mga kalingap para rin po syempre magtuloy-tuloy din po mga kalingap yung ginagawang pagtulong natin kay Veancy mga kalingap sa kanyang pamilya hanggang sa mapatayuan ng bahay at masigurado na maayos na po yung kanilang lagay. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat.